Panibagong araw na naman mga katito-katita, na mga oras na to ay bandang alas siyete na to siya ng gabi dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Kung mapapansin natin yung mga paligid ng bahay, marami kasing nagtatanong kung saan daw gawa ang mga bahay dito. Pansinin niyo po kung gaano kaganda ang mga bahay dito, halos mostly gawa sa bato o marmol kasi talagang nagpo-protection siya sa init. Kasi kung gagamit ka ng yero dito, hindi po siya pwede yung mga yero dahil maluluto yung nasa loob ng bahay o mainit o masisira yung mga gamit. Kaya mostly ang ginagamit dito, mga gawa talaga siya sa pulido na bato at yung iba naman halos marmol, kaya ganun sila kayaman. At yung mga gate dito talagang ang tataas, tingnan nyo, tataas ng mga gate. Talagang hindi siya kayang pasukin. Kasi kung simple lang ang gate mo dito, maaari ka rin pasukin. Well, although napakahigpit naman ang sistema at mga pulis dito, talagang hindi maiiwasan na meron pa rin talaga na gumagawa ng hindi maganda. Kaya yan, tingnan nyo ang gate, oh. Gawa talaga siya sa salamin at gawa siya sa bakal na may grills talaga siya. Saka mga pintuan dito, halos gawa din siya sa bakal. Kahit umiinit sa labas, hindi mo mararamdaman yung init sa loob. Ganyan siya kaganda. Andito na tayo ngayon sa ating trabaho dahil umuwi lang ako sandali ng bahay para pakainin si Bella, ang aking puppy love na alaga. At ito, nandito tayo, medyo nakaramdam na tayo ng maaliwalas kasi sa labas ay sobrang init po talaga. Talagang mapapansin yung init. Medyo bumababa ng init dito, mga ilang linggo na lang, mararamdaman natin ang pagbaba ng init at papasok naman yung konting ulan. Hindi naman actually na uulan. May mga ulan-ulan din na darating, kaya tuwan-tuwa sila pag umuulan. Ito yung ating shop. Kung mapapansin nyo, napakaganda talaga at malaki ang ating shop. Maraming maraming salamat sa mga nagla-like and follow and share, sa mga nagbibigay ng star. God bless you all guys. Naway pagpalain kayo ng Diyos.